Hola mga Chiki Loves at Beshi ko, for today's video, meron akong mini vlog. Last week pa nga pala to, pina-enroll ko na ang anak ko guys kasi baka malate na siya sa pasukan. Nahirapan kasi ako maghanap ng school. Malikot kasi itong anak ko kaya talaga naghanap ako ng school na very convenient at isang sakayan lang. Grade 7 na nga pala siya, gusto ko rin kasi siyang matuto at young age. After nun kinabukasan si Kuya Mati, Kuya JM Moralla naman. Nagpa-enroll na rin kami tas binilhan ko na rin siya ng mga gamit sa school. Yung mga colored paper kasi naman sa private may sarili naman talaga silang mga notebook, di ba? Naglambing na rin siya, nagpabili siya ng sketch drawing pad kasi mahilig talaga yan mag-drawing. Talented kasi yung batang yan. Tas maya-maya na-shock ako, sobrang tataas ng price. Grabe naman. Pati ang bigas, pa-senior na ang price. Pati ba naman ang mga bilihin, nakakaawa talaga ang mga bata. Ay, bayan kong Pilipinas, tapos ang mga nakaupo, mga buaya, OMG, hindi naawa sa mga Pilipino. Tapos ngayon, filing of candidacy na naman ng mga kapitan. Sana naman ang iboto ng kababayan ko, yung mayaman na talaga, hindi yung nagpapayaman. Kets ng ina nyo, pag talagang natalo pa talaga yung mayaman kaysa doon sa mga taong tatakbo para lang magpayaman. Tandaan nyo guys, kahit anong pagtulong ng mga nakaupo na yan, hindi natin utang na loob yan, utang na loob nila yan dahil kaya sila nagkakapera. Wag mga syunga ha. High blood ako sa inyo for today's video. Okay, bye. Ayan. Saka nga pala, ayan, naglambing ang pamangkin ko. So binilhan ko na. Buti na lang kami, ang sarap ng buhay. Char! Make sense mga beshi ko. Gets nyo? <laughs>